Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang magandang pinagpalang araw po sa ating mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Nawa po ay patuloy tayong nananagana, pinapasagana, pinagpapala ng ating Diyos na maibigin, mapagbigay, mapagmahal, Diyos na mahabagin. Tayo po muna ay dumulog sa hapagkainan ng pananalangin. Sa iyo, O Diyos na nasa langit, aming Diyos na minamahal, nagpapasalamat po kami sa araw na ito. Muli sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob mo po sa amin. Dumudulog po kami sa iyong paanan, humihingi po kami ng kapatawaran sa anumang aming mga pagkukulang na aming nagawa sa aming puso, sa aming salita at sa gawa. Nawa, Banal na Espiritu Santo, patuloy niyo po kaming pagkalooban ng iyong biyaya ng awa, Panginoon, sa pang-araw-araw naming pamumuhay, ng iyong dakilang matagumpay na salita. Dalangin po namin, hindi po kami mabibigo, sapagkat kayo ang Diyos ng katagumpayan, kami ay nagtitiwala. Kailanman sa aming buhay na paglalakbay, kami ay mananagumpay. Sama-sama po naming panalangin ang lahat ng ito na may buong pasasalamat sa aming pagpapatuloy kayong maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. We solely pray in Jesus Christ's mighty name. Amen. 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 <clears throat> Nais ko pong ibahagi sa inyo, pinamagatan ko po ito na sundin ang kalooban mo. Marahil po sa atin, madalas, mananampalataya man o hindi, madalas po kalooban natin ang nasusunod. Kung ano po yung nais natin, yun po ang ating gagawin. Wala pong masama. Okay naman po yon. Subalit, nakakalungkot lamang po, madalas sa pagsunod natin sa ating kalooban, mangilan-ngilan ang nangyayari, iba sa ating ninanais. Manapa, yung iba ay kapahamakan ang nangyayari. Nais ko lamang pong ibahagi itong ilang mga talata sa bawat isa po sa atin. Dahil sabi po rito sa aklat po ng Mateo, chapter 7, verse 21, sa Magandang Balita, Biblia. Sabi po rito, Hindi ko kayo kilala. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Yun po ang tinuran ng ating Panginoon sa kanyang mga disipulo at sa mga tao na kanyang binabahagian ng kanyang binhi ng buhay. Sinasabi niya po ito at ito po ay patuloy niyang pinapatotohanan sa bawat isa po sa atin na ang kalooban po ng Diyos ay mahalaga. Maging sinabi niya rin po sa aklat ng Mateo chapter 6 verse 10. Sabi po rito, dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Ganon din po sa sinabi niya, kung ating pong ginagawa ang kalooban ng Diyos, sinabi rin naman po niya, kung tatawag po tayo sa Kanya, Jeremiah chapter 33 verse 3, kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. So, ang kalooban po ng Diyos pag ating pong sinasaliksik, sinabi rin naman po sa kanyang kasulatan, kapag inuna po natin, hanapin natin ang katwiran at ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng kailangan po natin ay ipagkakaloob po sa atin o pawang idadagdag na lamang po sa atin. Kumbaga, additional na lamang po. Given na po. Given na po ang mga bagay na hinihiling natin, maging ito man ay material. <clears throat> Excuse me po. Material man o financial. Okay naman po yun, hindi masama. Pero yan po ay usually lahat ng karamihan, rather ng humihingi ay yun po, di po ba sa mga material at financial na bagay. Pinagkaloob na po ng Diyos yan. Ang importante po, aanhin po ba natin na hindi po yung masama, aanhin po ba natin ang material at financial na bagay kung tayo naman po ay mawawala, di po ba? Ibig ko po sabihin, higit sa lahat, mas mahalaga po yung ating pang-araw-araw na buhay. Paggising natin sa umaga, tumitibok ang ating puso. Yung iba po, nilalampasan pa po <laughs> yun eh. Mas marami pa pong hinahanap. Nakalimutan na po niya sa kanyang pananalangin na yung araw na yon, panibagong buhay at kalakasan ipinagkaloob ng Diyos. Marami din po mga nagrereklamo, mga bagay na hindi niya natatamo, matagal niya nang hinihiling sa Panginoon, nakalimutan niya na naman na hanggang sa mga araw na yon na siya'y nagrereklamo, binigyan muli siya ng Panginoon ng panibagong buhay at kalakasan. Actually, hindi lamang po siya, maging ang kanyang buong sambahayan.
Natural po kasing nangyayari ang problema, maging kanino man. Ito po ay natural sa ating mga tao. Kung wala na po tayong problema, ay siguro hindi na po tayo lalapit sa Panginoon. Niloloob niya po ang mga bagay na yan upang tayo'y patuloy na makipagniig sa Kanya. Ngunit, ano po ba dapat ang hinahanap natin? Sabi po sa Kanyang kasulatan, di po ba? Yung pong Kanyang kalooban ay masunod. Ano po ba ang kalooban ng Panginoon? Kahit po sa panalangin po natin, doon po sa panalangin na itinuro ng Panginoon, ng Ama namin, nasa langit, sambahin ang pangalan mo, sundin ang kalooban mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ng aming pagkain sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, gaya rin naman ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. Yun po ang tanong. Ang hirap po panalangin ng panalangin kung tayo naman po ay hindi marunong magpatawad sa mga nagkakasala sa atin. Sayang po, nakakalungkot, hindi po natin makakatagpo ang kalooban ng Panginoon. Paano pong malulugod sa atin ang Panginoon kung ang iba po sa atin ay ang minamahal lamang ay yung mga nagmamahal sa Kanya? Pero yung hindi nagmamahal sa Kanya, hindi niya rin mahal. <laughs> Ang Panginoon po, siya ang una nagmahal sa atin, actually. Ba? Bago po tayo nagmahal sa Panginoon. Sabi po sa John 3:16, di po ba? Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Actually, ang pagmamahal po niya, walang katapat. Ibinigay ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak para sa iyo, para sa akin, upang tayo ay magkaroon ng buhay na ganap, kasiyasiya, buhay na walang hanggan. At kung tatawag daw po tayo sa Kanya, sabi niya muli sa aklat po ng Jeremias, Kabanatang 33, talatang 3, kung tatawag ka sa akin, diringgin kita. At ipahayag ko sa iyo ang mga bagay na mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Ipahayag po sa atin ng Panginoon yun kung atin pong nasaliksik at natagpuan ang kalooban ng Diyos. Sapagkat ang nais po ng Diyos, unang-una sa lahat, siya ay sambahin, pasalamatan, buong puso, buong lakas, at buo nating kaisipan. At ang pangalawa niyang utos, mahalin ang ating kapwa gaya ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Kung ating lamang po daw minamahal ay yung mga nagmamahal nga sa atin, ay para daw po tayong kampana na umaalingaw-ngaw lang. Ibig sabihin, parang asin na walang alat, Yun po. Alam niyo po, pag asin na walang alat, eh, wala ring saysay, di po ba? Ibig sabihin po, tayo lang nagmamahal sa nagmamahal sa atin. Ngunit yung mga iba na hindi po tayo mahal, hindi natin minamahal. Nais lang po ng Panginoon, matuto po tayo magpatawad. Ang mahirap, masakit ang magpatawad, lalo na kung ang mga taong yan na naging dahilan ng ating pagbagsak sa ating buhay, ng ating pagkabigo. Subalit kapatid, mga minamahal na taga-subaybay, niloloob po ng Panginoon mangyari ang mga bagay na ito. Kung maalala niyo po, si Jose, nung po sa aklat ng Genesis, yung kanyang mga kapatid, di po ba, hinulog sa balon, binenta po siya, naging alipin, pinagbintangan ng isang krimen, hanggang sa kahulihan, siya po ay hinirang na isang gobernador sa isang bansa. Pero kung tutuntunin po natin ang hirap ng kanyang pinagdaanan, ganun po, niloloob ng Panginoon lahat ng mangyari ito dahil may magandang plano po ang Diyos. Minsan po, niloloob niya o madalas ang mga bagay na ito upang ang ating mga puso ay mabago. Sapagkat kung hindi po mababago ang ating puso, wala pong magiging pagbabago ng ating kaisipan. Di po ba? Bago tayo manalangin, sabi sa aklat ng Romans chapter 12, verses 1 and 2. Ialay daw po natin, sabi ni Apostol Pablo, ang ating mga buhay bilang mga handog na buhay. Huwag na daw po tayong umako, huwag na tayong umayon sa takbo ng mundong ito. Ano po ba takbo ng mundong ito? Di po ba? Nandyan lahat. Kasi kung di po tayo in sa mga grupo na ibang ginagawa na hindi po ayon sa kalooban ng Diyos, nakakalungkot po. Nalulugod ang mga kaibigan natin, ngunit ang Panginoon hindi po. Dapat po tayo magsilbing liwanag, asin na may alat, maimpluwensyahan natin ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kaibigan, nang sa gayon, mailapit po natin sila, madala po natin sila, maihatid po natin sila sa paanan ng Diyos upang sila man din po ay makaranas ng buhay na ganap, buhay na kasiyasiya, buhay na matagumpay, buhay na walang hanggan. Maraming salamat po. Ito ang pinaka-the best na regalo po natin sa ating minamahal at sa ating mga kamag-anak, maging sa ating mga kaibigan. Ang pinaka-the best po na regalo natin ay ang makilala nila ang ating Panginoong Kristo, tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Bago po ako manalangin, nais ko po muna kayong imbitahan, lalo po yung ngayon po lamang na nanonood sa programang ito na araw-araw na pagpapala. Kung ikaw kapatid, hindi mo pa naranasan na anyayahan si Jesucristo sa iyong buhay, inaanyayahan po kita upang sa gayon, ang sabi po sa Biblia, John 1:12, ang sino man nakipag-isa sa Panginoon Kristo, ang sino man sa kanya tumanggap at manampalataya, binibigyan niya ng karapatan maging mga anak ng Diyos. Para po tayo may karapatan tumawag sa kanya ng Ama, Ama ko na nasa langit.
Sumunod ka sa panalangin ko, kapatid, ng pag-anyaya sa ating Panginoon Kristo. Sundin po ninyo ang panalangin ito. Panginoon, maraming salamat po sa buhay na ipinagkaloob mo sa akin. Salamat po, Panginoon, ipinagkaloob mo ang iyong kaisa-isang bugtong na anak upang ako, Panginoon, ay mapatawad sa aking mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo na ibinubo sa krus ng Kalbaryo. Panginoon Kristo, pinaniniwalaan ko, ikaw ay namatay sa krus ng Kalbaryo dahil sa aking mga kasalanan at ikaw ay nilibing. Sa ikatlong araw, ikaw ay nabuhay na muli. Humihingi po ako ng kapatawaran sa iyo, Panginoon, sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. At binubuksan ko ang aking puso, inaanyayahan kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Magmula sa araw na ito, ako'y mabubuhay ng merong kagalakan, kapayapaan. Salamat sa iyong pag-ibig. Ngayon ako'y itinuring mo na iyong anak. Dahil sinabi mo sa iyong aklas, sa iyong kasalat, sa banal mong kasulatan, sinabi mo na ang lahat na sa iyo tumanggap at manampalataya, binibigay mo ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Salamat po mula sa araw na ito. Ngayon ako'y itinuring mo na iyong anak. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung kapatid, ito po ay tinuran mo, ipinalangin mo mula sa iyong puso ang salita, ang panalangin na sinundan mo na panalangin ko, ginaya mo mula sa iyong puso, binabati kita sapagkat ikaw ngayon ay miyembro na ng pamilya ng Diyos. Nawa po, hindi po ito masayang. Sa araw-araw po nating patuloy na pamumuhay, lagi po tayong dumalo sa mga gawain ng Panginoon. Humanap po tayo ng mga gawain na nagtuturo ng tama, yung full gospel na church po, hanapin natin. Mga kapatid, mga mananampalataya, isama natin sila sa ating mga churches na inatinan, lalo na po yung full gospel. Huwag po nating hayaan na dumating ang panahon na baka maaari tayo'y nagpaplano, bukas natin sila anyayahan, maaring bukas, huli na ang lahat. At kung hindi ikaw ang lalapit sa Kanya, sino pa ang maaring gumawa nito para sa Panginoon? Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po, O Diyos naming makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa iyong dakilang pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, binibigyan mo kami ng kalakasan at katapangan sa paghahayag ng iyong salita. Dalangin ko, Panginoon, patuloy niyo pong gamitin ang programang ito ng araw-araw na pagpapala upang ang aming mga taga-subaybay na mga minamahal ay mapagpala po ang kanilang mga buhay, anuman ang kanilang mga suliranin, problema na kanilang kinakaharap, Panginoon. Sinabi mo, Panginoon O God, sa iyong banal na presensya, ang buhay ay laging tagumpay. Panginoon Kristo, palagi po kayong sumama sa amin katulad ng iyong pinangako na hindi niyo kami iiwan ni pababayaan man. Dalangin ko po, ano man ang kahilingan ng aming minamahal na ito na sumusubaybay sa programang itong araw-araw na pagpapala, espiritual man na problema, physical, mental, emotional, material, pinansyal na pagpapala, dalangin ko po, kayo po ang patuloy nakakatagpo nito sa kanyang buhay. Salamat po. Pinagpala po niyo ang aming mga tagapakinig nito. Sa aming pandaliang paghiwalay sa programang ito, dalangin ko po, kagalakan, kapayapaan, sumasa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.